Sayang. So, pag lutuan ng niyog ba? Kasi, wala pa. Yan. Ito pala siya, guys. Kasi, nakalimutan siya. Ala, grabe sa taas na ko. Tawa sa taas. Oh. Paskal pala siyang pagkasunuga. Kasi, may niluto daw dito na niyog. Tapos, nakalimutan. Iniwan kasi kumain. Tapos, pagbalik niya, wala na. Wala na yung niyog niya. Sunog na. Siguro, ano, malakas yung apoy ba? Marami yung apoy na naiwan niya. Tsaka, mainit. Mainit ang panahon, kaya mabilis lang siyang masunog. So, sayang yung niyog. Mahal pa naman kilo sa niyog doon. Yan. Mahal ang kilo sa niyog ngayon. Kaya, sayang, sixty plus sixty-seven yung, yung kilo ng niyog eh. Kasi, yung ano nila, ito, iba yung sa kanila eh. Kasi, ganyan lang. Tapos pa ganyan. Tapos dito, parang mababaw lang. Sa amin kasi iba din. Iba rin sa amin kasi talagang may, may bahay siya. Tapos mataas. Kaya hindi siya madali masunog. So ito kasi dyan, luma na na kahoy. So mabilis lang talaga yan masunog. Saka ang lapit lang oh. Dyan lang yung apoy. Tapos dyan, ano na, papag na dyan. Dyan na nilagay yung niyog. So kung sobrang init, tapos mga bao, masunog talaga. Kaya kawawa. Kaya dapat talaga may bantay. Tsaka pag medyo mainit na, dapat pinakalma yung apoy. Siguro, nung iniwan niya, maraming apoy. Kaya, ayun oh, sunog. Sayang. So, pag dumadaan kami dito, may ano yan, may ganyan yan. Hindi yan <laughs> ganito. So, kang sunuga. Eh, wala namang mga tao dito na, ano, para ma-apila yung apoy. Walang tao dito. Wala mga kabahay-bahay dito. So, wala. Sunog lahat ang niyog. Ayan o. Sunog lahat ang paligid. So, nung dumadaan kami, may ganyan pa siya. May ganyan. So, ngayon, ganito na siya.
Oh, ganyan na siya. Ngayon. Kawawa yung ano. Tapos, dyan, palayan. Dito kami dumadaan. So, dito kami dumadaan tuwing linggo pag magsimba kami doon. Doon pa sa unahan yung bahay namin. Tsaka dito kami dumadaan. Diyan sa may putol na kalsada. Pag wala pang motor dyan, mga tricycle, doon pa, pupunta pa kami doon sa malayo. Doon sa may highway, doon. Sa tawid ng palayan. Kaya, oh, malayo-layo. So, yun lang guys, ipakita ko sa inyo na dapat kapag may ganun na magluluto ng niyog, pag mainit, dapat talaga may bantay para di masayang yung niyog. Di sayang yun, mahal ang niyog ngayon. So, yun lang guys. Bye-bye.